Kapag tayo ay stress at hindi alam ang gagawin, madalas nating sinusubukang hanapan ng solusyon ang bawat problema. Ngunit sa kabila ng ating pagsisikap, tila hindi pa rin natin maiwan ang bigat na ating dinadala. Subalit, may simpleng sagot sa ating stress, ang lubos na pagtitiwala sa Diyos. Sabi sa Kawikaan Kabanata tatlo, Talata anim. Sa lahat ng iyong gawain siya nga'y alalahanin, upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Sa halip na mag-focus ka sa problema o kung magagawa mo ba ang lahat, gawin mong layunin ang pagtupad sa kalooban ng Diyos. Pagkatapos, gawin mo lamang ang lahat ayon sa iyong kakayahan. Ialay mo ang lahat sa Kanya. Siya na ang kukumpleto kung anuman ang kulang at gagawa ng paraan para sa iyong kabutihan. Hindi ka matutulungan ng pagwo-worry, pero matutulungan ka ng Diyos. Kung ginawa mo na ang best mo at nagdasal ka na rin sa Kanya, pababayaan ka ba niya? Kapag inaalala natin ang Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay, siya mismo ang magiging gabay natin. Hindi niya tayo pababayaan sa gitna ng ating pagod, pangamba at pagsubok. Ang kailangan lang natin ay lumapit sa Kanya, ipagkatiwala ang ating mga alalahanin at hayaan siyang magbigay ng daan patungo sa kapayapaan. Panalangin, Panginoon, maraming salamat sa iyong pangakong paggabay sa akin. Sa gitna ng aking stress at pagkalito, tulungan mo akong alalahanin ka ay sa lahat ng aking ginagawa. Ipaalala mo sa akin na hindi ako nag-iisa at na hawak mo ang aking buhay. Turuan mo akong magtiwala sa iyo ng buo at hayaan kang kumilos sa aking sitwasyon. Amen.